Hi guys! <clears throat> Good afternoon. Hapon na. Lalabas na naman kami ni Bibi Onyx papuntang playground. Same day, ay, same thing na playground ang pupunta namin. <laughs> Oh, next eh. Hi guys! I'm going to the playground. <laughs> Kiss, kiss them, kiss. Mwah. <laughs> Punta kami na naman sa playground. Pero bago yun guys, punta muna kami supermarket, bibili ng tinapay. No? Onyx? I feel sad. Ang daming video na wala. Bawal pala yun mag-share ng mga ano, ng mga sakit-sakit. Kaya no sharing na lang guys. <laughs> Kaya ayan, mag-video na lang kami ni Bibi Onyx everyday ng mga pare-pareho lang na ginagawa namin. Ay, struggle ba? Hawak isa ng ano eh, naghahawak ako ng kanyang bag, tapos naghahawak ng cellphone. Punta kami muna sa supermarket. Nakadaan na pala kami sa may Marks Spencer. Nagbili ng tinapay tsaka saging at saka orange ni Bibi Onyx kay ni Daddy. Yes. Dito na kami sa park. Sa park lagi ang pinupuntahan namin. You want to walk? Palakarin ko sa guys. No. Tamad maglakad. Onyx, you want to walk? <laughs> Tamad talaga tong bata na to maglakad. Doon ang playground guys. So, wala masyadong tao doon. Wala masyadong bata kasi malamig na kasi. Sobrang lamig kaya mas gusto-gustuhin na lang nila pumunta sa may mga playground sa loob ng building. Eh, ako kasi gusto ko pa oh, dito muna si Onyx eh. Tingnan nyo guys, wala nang dahon dito. Yung iba yellow pa lang. Ay, yellow na. Ayan oh. Kita nyo ba? Ayan.
Ayan, tingnan nyo, madilim. Madilim lagi dito. Diyos. Ah, Onyx, you want to play the leaves? Hindi din yan, guys, maglaro. Sobrang sipag to ng anak ko. Tapos doon mamaya sa playground, slide lang naman yan lalaroin niya. No, next na. Oh, walk na. <laughs> Walk na. Ay. Tamad. Sige na, lakad ka na. Lakad. Minsan nga tamad ikaw maglakad. Ay, buhay ni Onyx, tamad maglakad. Ano? Oh, come now, oh. Walk now. Ah, gusto na lang maglaro lang daw siya sa playground. Oh, walk? Okay, go walk. Go walk. <laughs> No. Gusto niya dito. Ano? Come on up. Ah. Come on. Come. Walk daw. Hold mommy, come on, mommy. Up, ah. <laughs> Mommy. Up. One, two, three. Yes, good job. Come on, go down. Yan, gusto niya dito. Good job. Yay! <laughs> Come up again. Up. Up. Up, up. Come on. Up. Hey. Cute. Ayan, niyayaya akong mag-akyat. Maunahan ko siya. Ah. Oh, big boy na si Onyx. Okay, go slide. Come on. Yeah, go slide. One, two, okay. Nag-slide siya kay dire-diretso. <laughs> Okay, come on. Mommy help. Come on. <laughs> Jacket na madulas. Nagdire-diretso siya. One, two, three, go. Yay!
Nagdire-diretso siya, guys. Gulat siya. Hawakan ko siya kasi dire-diretso lang siya kasi. Come! Mommy will wait here. Ah. Tingnan mo. Yan, gusto niya dito pumunta. Okay, go. Slide here. Ah, wala na, pabalik-balik lang kami dito. Maglakad muna kami sa park. Pero nakaupo lang yung isa. Ako lang ang maglalakad kasi kailangan ko maglakad para sa health natin, guys. Para healthy, long life. Diba? Ayan. Lakad tayo ng mahaba-haba. You want to come here? No, it's closed. Okay. You want to go inside? Na-stop over kami muna dito. Oh. Okay. Maglaro-laro dito. Mag-explore siya sa mga bulaklak na. <laughs> Anong hinahanap mo dyan? Ha? Walang tao dyan. Sino tinatawag mo? Ha? Sino tinatawag mo ga? <laughs> Wala akong tao doon. May tinatawag. Okay, come walk. Na, walang tao. Tingnan mo. Oo, walang tao dito. Explore pa more. Na, it's closed.
Hello.
Hello. Hello. Na, cobwebs, oh. Come. Up. One, two, three. Ah. Giri, giri. Whee!
What is that? One, two, three. What? This one? This is the leaves. Okay, put throw away. <laughs> What? Okay, come on up. Up, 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 up. One, two, three, go. Up, up, up. One, two, three, go. Yes. Okay, come on up. Oh! Ah, sorry. Up and down, up and down, up and down. Up, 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 up. Dito na kami sa Tesco, guys. Oh, dyan. Sa Tesco na yon. <clears throat> Hindi niyo pala makikita. Ayun. Ito, doon. Diyan ako pupunta. Mamalengke kami ni Onyx. <clears throat> Tapos, pag-uwi ko, magluluto ako ng tinolang manok. No, Onyx, tinolang manok. Yan, anak. Ayan. Kasi kailangan ko ng sabaw kasi ang lamig. Kag si Onyx, didi ng didi lang. Kaya yan. Pasok muna kami, guys. Ay, dito na pala kami sa bahay, guys. Ito, oh. Nag-start na nga ako nagluluto. Ayan, so naglalaro lang siya. Ayan, naggigisa lang ako ng onion, luya, saka little bit na garlic. Tapos, tsaka apat lang na chicken <laughs> legs kasi baka kami lang naman ni Onyx kakain nito. Ayaw din ni Castel. Tsaka, lagyan ko mamaya ng tinola yun eh. Sayote, beans, at saka spinach. Yun lang ang ating gulay.
Yan, kalat ng kusina. Tignan nyo yan. May ganito, pero ginalaruan niya yan. Oh, ayan. Sige luto, sige laro. Ayan. Kung hindi natin sunugin. Hindi maganda pag sunog. Ayan o. Ayan, sige luto, sige laro niyo dyan. Hindi niya, guys. Kaya ayan, luto muna kami.